Humampas si Felisa sa isang matatag na puno. Nang bumagsak, sumuka siya ng buong dugo. Pakiramdam niya, nadurog siya sa isang hampasan lang. Huwag mong tuluyan, pabola lang! Sigaw ni Caridad sa anak na hindi mapigilang manggigil sa ginawang paghampas sa nahuling aswang. Mabilis na nilapitan ni Isay ang tila pahingalong si Felisa. Dinakot sa buhok at buong panggigigil na inuntog ang ulo sa katawan ng puno. Nasaan ang mag-ama ko? Halos mawala sa katinuang asik ng ginang sa nanlumong si Felisa. Nang hindi ito sumagot, muling inuntog ng ginang ang aswang sa puno. Napapikit ang aswang, halos pabulong na sumagot na patayin lang siya. Ganon rin naman, papatayin na rin naman siya. Para saan pa ang pagsasabi ng katotohanan? Nakaw! Mali ang sagot mo, bitch! Susog ni Caridad. Akmang iuuntog ni Isay ang ulo ng aswang muli nang pigilan siya ng matanda. Akin na, Isay. Nagugutom na ako. Kunway seryosong utos ng matanda. Kahit nahihilo, hindi napigilan ni Felisang isipin kung anong ibig sabihin ng matandang kodayon. Kunot noong binaling niya ang nanglalabong mga mata kay Caridad. Bakit? Hindi mo alam? Pumapatos kami ng kapwa aswang. Nakapamewang naturan nito sa nakatingin sa kanyang si Felisa. Bumalatay ang takot sa mukha ng pobre. Wala itong maisagot kung hindi sunod-sunod lang na pag-iling. Totoo ang chismis, betch. Kanibal kami. <laughs> Natatawang paklipan nito sa namutlang aswang. Inagaw ni Isay ang atensyon nito sa matanda patungo sa kanya. Mamili ka. Kainin ang buhay o ituro ang mag-ama ko. Gigil pa ring utos ng ginang. Nang hindi tumugon si Felisa ay mabilis na tinagpas ni Isay ang kanan nitong hita gamit ang matatalas na kuko. Nang hindi siya muling sumagot, maliban sa pagsigaw, sinunod nito ang isang binti ng aswang. Walang anumang initsa sa matandang nasalo ang huling parte ng katawang pinutol. Pagkuway nginisab at mabilisang nilunok upang ipakita kay Felisang hindi sila nagbibiro. Akmang isusunod ni Isay ang isang braso niya nang sunod-sunod siyang tumango. Humihiyaw pa rin siya, ngunit nanginginig na tinuro ang magkakatabing puno ng banaba. Pagapang na tumungo roon.
Ngumangalngal habang tinatanggal ang sabulag na siyang bumabalot sa asawa ni Isay. Unti-unting lumitaw ang lalaking tulog, ngunit namumutla na at halatang nauubos ang tubig sa katawan. Isa sa masasamang epekto ng taong tinago ng matagal sa mataas na antas ng sabulag. Agad sinaklolohan ng mag-ina si Poldo. Pinangko ni Isay ang asawa at dinala sa loob ng bahay. Dahil nahati ang atensyon ng dalawang kudayon, agad na nagsaibon si Felisa. Lumipad at mabilis na tumakas palayo. Tumutulo pa rin sa katawan nito kahit nasa wangis na ng ibon ang itim na dugong hindi maampat. Hindi naman kinakitaan ng pag-aalala si Caridad habang pinagmamasdan ang aswang na tumatakas. Hindi nito magagamit ang sabulag maging ang pagbubura ng bakas o samyo sa ere. Masusundan nila ito saan man ito tumungo. Mula sa bulsa ng palda, kinuha ni Lorena ang isang piraso ng papel. Kakarating lang nila mula sa baras, kung saan kinuha niya ang tamang dasal ng mataas na antas ng panggagayuma sa kanyang tiyahin. Pinaliwanag niya kay Dario kung paano bigkasin ang bawat kataga. Hindi maaaring mamali. Sinabing pagkatulak ng sisiw sa bibig ni Ara, agad isagawa ang pagbunot ng isang hibla sa buhok nito. Bigkasin ang dasal. Samantala, buhat sa panonood ni Samuel kay Lorena at Dario, nilipat niya ang mata sa pintuang tanging kurtina lang ang takip. Wala sa sariling tumindig siya at tumungo roon. Hinawi ang kurtina. Nagtama ang kanilang mata ng dalagang nakahimlay pa rin sa katre. Sinabihan siya ng amang huwag gamutin ang mga bagong sugat nito. Tutal naman daw kapag niyanggaw na at naging aswang ng tuluyan, kusang gagaling ang mga sugat. Babalik sa dati ang lahat at lalong aangat ang angkin nitong karilagan. Parang hindi matanggap ni Samuel na ang ama niya ang sasambahin ng nakakamarahuyo nitong balintataw. Hindi, siya dapat. Nauna niya itong matagpuan. Isa pa, pinili siya ni Ara. Sinabi iyon sa kanya kanina. Pinapapili pa nga siya, kaya hindi mangyayari ang plano ng kanyang ama. Mabilis niyang pinasok ang silid at walang sabi-sabing sinunggaban ang magang bibig ng dalagita. Inumpisahan niya sa marahas na paghalik na sa kanyang pagkabigla ay tinugon ng dalagita. Bago pa siya malunod sa matamis na sandali, tinulak niya ang bertud ng pagkaaswang sa bibig nito, ang itim na sisiw.
Buong pagpaparayang tinanggap iyon ni Ara bago tinapos ng dalagita ang halik. Saglit nagtama ang kanilang mga mata. Nang pumikit ang dalagita, binulong niya ng paulit-ulit sa tenga nitong silang dalawa lang dapat, na si Ara ay sa kanya lamang. Samuel, anong... Hindi na naituloy ni Lorena ang sasabihin habang pinagmamasdan si Arang tila hinahabol na ang hininga. Ni hindi naman luminga si Samuel sa tumawag. Walang anumang tumayo ito mula sa katre, ngunit hindi lumayo sa kinaroroonan ni Ara. Sa halip, tila naging tuod na minasdan na lang ang dalagitang nahahalatang may pagbabagong pinagdaraanan. Kapwa natigilan saglit si Dario at Lorena. Papasok na sana sila sa silid upang gawin ang ritual ng pangyayanggaw at pagtanggal ng katinuan kay Ara. Ngunit nakialam si Samuel. Dumilat naman si Ara mula sa pagkakapikit ng matagal. Saglit tila hinamig ang sarili bago tinuon ang nanlilisik ng mga mata kay Dario at Lorena. Tila ba pinapakita lang ng dalagita ang tuluyang pagbabago. Mula sa kulay tsokolateng pares ng mga balintataw, unti-unting tumitingkad ang kulay niyon. Nagbaga, naging kulay pula. Anong ginawa mo? Tanong ni Dario sa anak na tila wala pa ring naririnig. Sa halip, ginagap lamang ang isang nakataling kamay ni Ara at tinuon ang atensyon sa dalagita. D- Dario, gawin mo na! Nahihintatakutang utos ni Lorena sa lalaking marahas na hinaklit ang braso ng anak palayo sa dalagitang nakahiga pa rin. Bagamat napaupo ito sa lupa, tila walang anumang tumayo ito at lumipat sa kabilang panig ng katre. Hindi inaalis ang mata sa dalagitang nilulukuban na ng kung ano. Napatakbo rin si Aida sa komosyon nitong narinig sa loob ng silid. Agad itong pumasok. Nagtama pa ang mga mata nila ng dalagita. Hindi niya maiwasang mapatda nang makita ang bagong kulay ng balintataw ni Ara. Mula sa dalaga, napatingin si Aida kay Dario na may binibigkas na mga lengguwaheng hindi niya mawawaan. Marahil ang dasal na nagtatanggal ng katinuan. Ang pagbabasa ni Dario ay hindi natapos sapagkat may umagaw ng kanyang atensyon. Ilang patak ng dugong tumalsik sa papel niyang hawak. Tapos ay tila may kung anong nalaglag sa ibabaw ng katre. Hindi na nakagalaw sa pagkapatda ang lalaki nang makitang gumiray ang walang ulong katawan ng anak.
Bumagsak sa lupa. Bago pa nakagalaw si Dario, napaigik siya sa sakit na biglang naramdaman. Nang ituon niya ang mga mata sa tiyan, butas na iyon. Kinakapos ng hiningang tinapon niya ang mata sa dalagitang nasa katre. Nakaupo na si Ara, malaya na ang mga kamay. Duguan, at mabilis na nilalantakan ang ilang piraso ng laman loob na galing sa kanyang tiyan. Kasabay ng pagbagsak ng wala ng buhay na katawan ni Dario ang tilian ng dalawang babaeng aswang na nag-umpisang magsitakbuhan na rin palabas ng silid. Kapwa sapo ang mga leeg na tila ba nag-init bigla. Nang tanggalin nila ang mga kamay, siyang paglitaw naman ng itim na marka ng kudayon roon. Malayo na ang natatakbo nila Aida nang bumulusok sa kanilang harapan ang itim na ibon. Pinigil ng dalawang humiyaw sa takot na marinig ni Ara ang kanilang mga boses. Kahit na nakalayo na sa lugar na pinanggalingan, tila nalalangha pa rin nila si Ara sa paligid. Kahit hindi naman umiihip ang hangin sa kanilang direksyon. Ang bumulusok na ibon ay kumisig, naging si Felisa. Kapwa napanganga ang dalawa sa nakitang pinsala ng babaeng aswang. Pagapang itong kumapit sa isang binti ni Aida. Si Lorena naman ay napasapo sa leeg at lumayo ng ilang hakbang sa dalawa. Nabisto ako. Kumakain talaga sila ng aswang. Hindi ko napigilan ay muy presa kasi. Sunod-sunod na wika ni Felisa na naghahalo ang dugo, uhog at luha sa muka. Napaatras si Aida ngunit walang nasabi. Saglit itong napatingin kay Lorena ngunit bago bumuka ang bibig nito upang magsalita ay inunahan naman ni Lorena. Ipasa mo kay Aida ang pambura ng bakas, kami nang bahala. Pigil ang nginig sa boses na pauna ni Lorena. Nanlalaki ang mga matang napatingin si Aida rito. Ipasa mo na, Felisa, kami nang bahala. Muling wika nito na hindi pinansin ang nagtatanong ng mga mata ni Aida. Ngumangal-ngal na nilahad ni Felisa ang kamay kay Aida, na tila hindi malaman ang gagawin. Aida! Tawag ni Lorena dito. Napipilitang tinapik ni Aida ang palad ni Felisa. Ngayon, pumunta ka na sa kubo. Ipaliwanag mo kala Bossing ang lahat. Kami nang bahala. Muling dumina ni Lorena sa usapan bago hinatak si Aidang tila natutulala. Dahil pinasa ni Felisa ang kakayahan kay Aida, lahat ng binura nitong bakas sa hangin at sa lupa ay muling lumitaw, maging ang daan patungo sa kubo na kinalalagyan ni Ara.
Nawala naman agad ang dalawang babae na hindi na pinansin ni Felisa sapagkat tiwala siya kay Aida. Muli siyang nagsaibon, tinungo ang lugar na pinanggalingan nila Lorena. Nang makarating sa kubo, agad nalanghap ni Felisa ang samyo ng sariwang dugo. Nagsatao siyang muli, tuloy-tuloy na pumasok sa silid. Kahit hirap sa paghakbang, sanhi ng pinsalang natamo sa mag-inang kudayon, kinaya naman niyang humakbang paika-ika. Nang hawiin niya ang kortina, bumuglaw sa mata ni Felisa ang walang buhay na katawan nila Dario at Samuel.